Ulo! Uno daw, ulo. Bung pa gano? Ay ma, video-video ka na naman. Masin ka man. Ayala ko naman rin gano. Ay, wala sarong barat. Ayan po yung sarong barat. Ay, unat, Isang barat na bili ko. Utang. pag ka mo. Bawal utang. Cash to cash. No credit. <laughs> It's mine. Ano? Oh, mm. <laughs> Saru-saru-tulus. Ano yan? <laughs> o, di Sa kasura. Di na <laughs> ba iska din? Ganda babae, oh. Pa! Ganda babae. Tang naman mga abot. Ay! Sa mga kasura. Tangina, mundot na naman kay Abay, ay. Tara, Tara, gusto ka na pati u, abaga, ka. mera na sa. mo. Para siguro. Mamay, ram. Pili ka Yan. Yan. Salang.